Nakikipag-usap tayo. At saka isa pa, <clears throat> alam mo Sara, hindi natin alam ito, bigla na lang itong bumulwak sa atin. This was kept from us. Yung pala, November twenty-three pa, eh nasa Oslo na sila. Wala mang kaabog-abog, walang kabali-balita, bigla na lang nagpirmahan sila ng peace agreement. Whatever happened to the transparency? Anong nangyari? Bakit hindi tayo pinaalam para narinig ang tinig ng taong bayan na hindi dapat makipag-usap sa mga terorista? Hindi totoo na ito'y magbibigay ng benepisyo. Anong benepisyong makukuha natin? Walang ceasefire. Madali sabi, tinutugis nyo rin pala. <laughs> Tinutugis nyo din pala. Ang reklamo natin noon, nung tayo nakikipag-usap, eh tinutugis tayo. Kaya nga tayo kumalas eh. Pagkatapos nga, kinakausap natin, tinutugis din natin sila. There is an inconsistency, incongruency nitong mga galaw ng pangkasalukuyang namamahala dyan sa, saan ba yan? Dyan sa, sa, sa Peace Process Department na yan, itong Secretary Charlie Galvez. Sa National Security Council. Something is wrong. Basically wrong. Kaya kailangan po eh, pag-aralan natin mabuti. Sabi ko nga eh, baka naman ang liderato lang ng depensa ng P N P may gusto niyan. Tanungin ninyo ang rank and file ng Sandatahang Lakas. I do not think they subscribe to that. Palagay ko eh, labag na labag sa kanila. Sinasabi ng Secretary Charlie Galvez, ito raw ay benepisyo sa mga sundalo sapagkat uh, matutuwa sila <laughs> na naka, makakapahinga sila. Teka muna, iyon nga ang trabaho ng sundalo eh. Ang trabaho ng sundalo, labanan ang mga kalaban ng Estado. Hindi sila mamamahinga. That, that, that is precisely, they are there to protect us. Hindi yung tayo nakikipag-usap sa mga terorista. Mali po yan. I'm sorry to say, eh, maling-mali ang pagpasok natin dyan. Pareho ng mali yung papabayaan natin ang I C C makapasok, eh, isinusuko natin ang ating sovereignty. Kaya itinigil ng dating Presidente Duterte ang peace talks sapagkat habang nakikipag-usap tayo, nagpapalakas sila. Inaambush nila ang mga sundalo natin, mga pulis, nanununog sila, nangingikil sila, walang tigil. Yun, hindi ba? Yun ang nirereklamo natin. Walang sinseridad. Pagkatapos, ito tayo. Papasok tayo sa peace talks, tapos tinutugis din natin sila. O hindi ba may some, something is amiss. May ano eh, nakikipagdigma ng ginagawa natin sa ginagawa ng ating kaliwang bulsa sa ating kanan. O, hindi malaman, para tayong headless chicken ito.